So nandito tayo ngayon para gumawa ng guide kung paano ba gamitin, paano ba i-BIOS update yung ating board na MSI G41M-P26. So kung mapapansin nyo, napakaluma na nitong board na ito. So ang gagawin ko kasi ngayon is i-BIOS update ko siya para magamit ko. Kung sakali man, hindi ko pa na-try before. Para lang ano ko yung kanyang memory compatibility. So yun ang habol ko kasi nahihirapan na tayong maghanap ng 2 gig, ay 4 gig 1 stick or 4 gig na lower frequency. So ito, susubukan pa lang natin guys kung mag-i-improve nga yung kanyang compatibility sa memory. So unang-una is sinearch ko yung kanyang model G41M-P26. So kinuha ko yung latest. Usually ang required, pati din yung ibang mga nag-update ng BIOS, ang required is yung pinaka-latest na BIOS file ang i-download. Okay. So after nyan, kumuha ako ng USB pen drive na walang laman. So ang gagawin natin is i-extract natin siya dun sa USB na drive. Yan. Tayo ngayon para gawin yung BIOS file update ng ating board, MSI G41M-P26. Kaso yung inaano kasi natin, hinahabol natin guys, is yung kanyang memory compatibility, which is ang compatible pa lang sa kanya is itong 10600 or 1333 na megahertz na frequency ng RAM at 2 gig yung meron sa atin. So ang ginawa ko is dalawang 2 gig para maging 4. So ang habol ko kasi guys is gusto kong maging 1600 yung kanyang frequency na pwede na single stick 4 gig. So kung sakali man na mag-successful yung ating gagawin at kung mapagana natin dito sa 1600 na frequency, mas maganda. Since nahihirapan na tayong makahanap ng frequency na 1333 na single stick na 4 gig.
So ipapakita ko sa inyo guys yung BIOS version ng gamit natin ngayon. So kung makikita nyo sa system information is 26.8 po yung version ng BIOS niya. So ang kinuha natin kanina is 26.11 na yung version. Hopefully magawan natin ng paraan yung gusto nating mangyari na maging compatible siya sa 1600 na frequency ng RAM. So sana maging successful, ano. At isa pang nakita ko kanina, hindi siya ma-detect ng sa flash menu kasi yung gamit nating USB is nakalagay sa naka-format as NTFS. So kung sakali gawin nyo po ito, sundan nyo yung guide is iset nyo po sa FAT32 yung kanyang partition. Hanapin nyo po itong sa mflash. Ito po ginagawa ko na ngayon is hanapin nyo po yung file. Ayan. So ilalagay nyo po yung version niya. Yung file name niya pala, yung A7592ims.qbo. Okay, so select nyo yan. And then, yes, flash BIOS tayo. Okay, yes lang. Okay. And then, pag okay na yon, na-set nyo na guys. F10 nyo na lang para ma-save. Okay, hindi na pala. Ayan, so wait nyo na lang, lalabas na pala yan guys, mag-isa. Ayan. So, advice ko lang guys, pag magaganito kayo, pag gagawin nyo tong BIOS update is dapat guys, naka UPS kayo kung unstable po yung power or meron kayong backup para kung sakali mang mag-brown out naman sana ay hindi ma-brick yung inyong board. Ayan. So, ang bilis lang niyang ginawa, no? Try nating tignan sa BIOS kung tapos na. Ayun guys, ang bilis oh. 26.11 na yung version. Ayan. So, pasok tayo sa BIOS menu. Puntahan natin yung ating, ayun oh, 26.11. Ayan. So, yun yung latest na BIOS niya, which is 2012 pa siya. So, try natin guys, isalpakan ng RAM. Ayan. So, sa RAM natin is 1066 or ito yung Ay, ito. Memory Z. Ayan. So, yan siya. 1333 yung kanyang frequency. Okay. 1333. Ay, yung isa 1066 pa pala oh. So, mas mababa pa sa 1333 guys oh. So, hopefully ito mapataas natin. Sana kumagat, no? So, sana gumana yung sa 1600 na frequency. Sana, hindi pa natin sure. Pero sana gumana guys, ano. Shutdown natin. Then, tanggalin na natin yung kanyang power. Ayan siya guys, oh. 500 pa pala yung isa. 1066 megahertz. Ito yung isa, 10600. Ayan. So, ito yung sasalpak natin. Single stick na 1600. Ay, sana gumana guys. Sana gumana. Ayan. Sana gumana guys. Alisin na natin yung OS. Para hindi na sa ano, maistorbo. Ayan. Hopefully, mag-boot gamit yung 1600 na frequency natin. Guys, ito hindi ko po sure kung gagana siya. Pero sana gumana guys. Na magkabilaan din, 4 gig. 4 gig yan. So ito try natin ito guys. Sana gumana ito. Try natin sa first slot. Uy, sorry guys ha, maingay. Ayan. First slot. Uy, guys! Wow! Yun oh. First slot. Check natin guys ha. Check natin guys. 26.11. Cell menu.
Memory Z. Ayan. Ayun oh. Guys, 1600. 1600 frequency. So, 4 gig na ba yan? Tama ba? 4 gig na yon na isang stick. 4 gig stick na ba yan? 4 gig stick. Single stick na ba yan? Saan na yun? Oh, 4 gig single stick guys. 4 gig single stick. Yan, yan siya. Yan. Alright, alright. Nice, nice guys. So, nagtry tayo ng 1600 na walang chip sa kabila. Hindi siya magkabilaan. Hindi ko matandaan yung term, pero may term sila sa ganyan. Ayaw. So, ang ginamit nating RAM is yung magkabilaan, yung chip na 1600. 1600. Ayan, KVR 16N. Ayan. 1600 yung frequency. So, pasok na pasok guys. Gumana siya. Ay, salamat. So, pwede ko nang itaas yung kanyang RAM. So, salpakan natin ng dalawang 4 gig guys. Dalawang 4 gig. Hopefully, kaya na niyang i-maximize. Kaya niyang abutin ng 8 gig. 8 gig man lang guys. Yun guys, nakahanap tayo. 1600 megahertz. Yun, magkabilaan. Hopefully. Hopefully guys, kumagat. <laughs> Mapagana natin. Dual channel ng 1600 na 4. Yun! Pasukin natin yung BIOS guys. BIOS.
Ayun guys, 8 gig na siya. Ayan o. 8 gig. Alright. Na alright. Yan, can't wait to see you, Valorant. <laughs> Core 2 Duo, lalagyan natin ng GT 730 na video card. Set natin yung kanyang 17, tama ba? 17, 20, 22. Okay. And then, silipin ulit natin guys. RAM, memory Z. Ayan o, 1600. Pangalawa, 1600. Nice, nice, nice. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, yan, so hinihikayat po namin kayo na mag-subscribe, like, or share ng ating guide. May mga matututunan kayo dito guys. Hopefully mga kapiso din natin. Okay, so salamat pong muli sa inyo guys at enjoy. Keep watching din ng ating mga contents. Salamat pong muli at siya nga pala, don't skip ads tayo guys ha. <laughs> Salamat.